Biktima ng bully ang aking anak. Ano ang dapat kong gawin? Isang napakahirap at masakit na karanasan po iyan para sa isang magulang. Narito ang isang hakbang-hakbang na gabay kung paano kayo maaring kumilos at matulungan ang inyong anak. Unang hakbang, panatilihing kalmado at makinig ng buong puso. Huwag mataranta. Ang unang reaksyon ay mahalaga. Kung kayo ay masyadong emosyonal, maaaring matakot ang inyong anak na magkwento. Huminga ng malalim at manatiling kalmado. Makinig ng walang humuhusga. Payagan siyang magkwento ng buong kwento. Huwag sumabat. Sabihin, "Salamat sa pagtitiwala sa akin. Nandito ako para makinig sa iyo. Ano ang nangyari?" Kilalanin ang kanyang nararamdaman. Sabihin sa kanya na normal at tama ang maramdaman niya. Naiintindihan ko kung bakit ka malungkot at nasaktan. Hindi tama ang ginawa sa iyo. Hindi mo karapat-dapat na tratuhin ng ganyan. Ikalawang hakbang, bigyan siya ng mga kasangkapan para humarap dito. Empower your child. Turuan siyang maging mapanindigan, hindi agresibo. Magsadula kayo kung paano niya sasabihin ng malakas at malinaw ang nararamdaman niya. Sabihin sa kanya, maaari mong tingnan sa mata ang nang-api at sabihin, "Tigilan mo ako, hindi ako natatakot sa iyo." O kaya umalis ka, hindi ako interesado. Sanayin ito ng paulit-ulit hanggang sa masanay siya. Ituro sa kanya na humingi ng tulong. Linawin na ang paghingi ng tulong sa isang nakatatanda, guro, tagapayo, magulang, ay hindi pagiging sumbongero o duwag, kundi isang matapang at tamang gawin. Payuhan siyang iwasan ang nang-aapi. Sabihin sa kanya na umiwas na lang at lumayo kung may nakikita siyang potensyal na mapanganib na sitwasyon. Ikatlong hakbang, makipag-ugnayan sa mga autoridad. Contact the authorities.
Makipag-ugnayan sa guro o tagapayo. Ito ang pinakamahalagang hakbang. Humingi ng tulong. Magdala ng mga ebidensya kung mayroon, mga screenshot, pangalan ng mga saksi. Sabihin, nababalisa ang aking anak dahil sa nangyayaring pambubuli. Paano natin masosolusyonan ito ng magkasama? Humingi ng konkretong plano. Anong mga hakbang ang inyong gagawin upang matigil ito at mapanatiling ligtas ang aking anak?
Dokumentuhan ang lahat, itala ang mga petsa, oras, pangyayari, at mga taong kasangkot. Maaari itong maging kritikal sa paglutas ng problema. Ikaapat na hakbang, palakasin ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Bigyan siya ng masasandalan. Ipatala siya sa mga aktibidad na magpapalakas ng kanyang kumpiyansa at makakabuo ng bagong grupo ng mga kaibigan. Sports, arts, music, martial arts like judo o taekwondo.
Pagtuunan ng pansin ang kanyang mga kalakasan. Purihin siya sa kanyang mga positibong katangian. Ang galing mong gumuhit.
Pag-ibayuhin ang inyong ugnayan. Siguraduhing maramdaman niya ang inyong suporta at pagmamahal. Gawing masaya ang oras sa bahay para mayroon siyang ligtas na espasyo at masandalan. Ikalimang hakbang, alagaan ang inyong sarili. Take care of.
Huwag mag-isang manangan. Maaari kayong makipag-usap sa kapwa magulang o sa inyong asawa para sa emosyonal na suporta. Huwag gumawa ng mag-isang aksyon. Huwag kayong direktang makipag-ugnayan sa magulang ng nang-aapi o kausapin ang bata ng walang pahintulot ng eskwelahan. Maaari itong magpalala ng sitwasyon. Mga bagay na dapat iwasan. Huwag sasabihing, hayaan mo na lang. O manlaban ka. Ipinapakita nito na hindi niya kayo masasandalan at pinapabayaan lang ang problema. Huwag sisihin ang anak. Iwasang magtanong ng bakit ka kasi naging puntirya o ano ba ang ginawa mo? Wala pong biktima ang dapat sisihin sa pambubuli. Huwag maghiganti. Ang paghihiganti ay maaring magpalala lamang ng sitwasyon at ilagay ang inyong anak sa mas peligrosong kalagayan. Tandaan, ang inyong papel ay kanlungan at tagapagtanggol ng inyong anak. Ang inyong kalmado ngunit matatag na pagtugon ang magbibigay sa kanya ng lakas at kumpiyansa na humarap sa hamong ito. Nandito kayo upang gabayan at ipagtanggol siya, at hindi niya ito kailangang harapin mag-isa.